Kung yan, meron kayong history ng pagpapatrade sa amin, then magtatanong kayo ng lazpay, why not? Oh, ayan. So, yan yung sinasabi ko na pang old client lang po yung lazpay namin. Kasi, unang-una, sa mga old client kasi namin, alam nila na legit. Pangalawa, maiintindihan nila.
Hold up.
And hello, hello, hello! Magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome back po dito sa Almontero Tutorial. Ayan! So, andito na naman po tayo para sa isang panibagong information as well as panibagong tutorial na aking ibibigay sa inyo next. Ayan, so sa mga nagtatanong, sobrang daming comment nito and pansin nyo parang hindi ko sila nare-replyan, parang papuso-puso lang ano. Ang daming nagtatanong about kung papaano daw matrade ang kanilang mga lazpay at kung papaano. And marami ding nagme-message na na parang mga trader din sila na parang tinitignan nila kung papaano yung process nung ginagawa namin na lazpay to GCash or sa bank, gano'n. Ayan, so eto, hindi na kayo mahihirapang magtanong dahil andito na. <laughs> Sasabihin ko na sa inyo kung paano ba namin ginagawa yung sinatawag nating lazpaylater to GCash. Sa video nga na ito, uh, yung lazpay natin is malalaman natin kung paano ba ang ginagawa ng Almontero Tutorial para maging GCash siya. Um, ito ba ay makakatulong para sa mga nagpapatrade or ito ba ay makakatulong sa amin or sa mga clients? Okay, let's do the tutorial now. <laughs> Hindi, joke lang. Okay, so yung lazpay kasi is a kind of credit pagdating kay Lazada, which is, alam nating lahat na ang lazpay ay maaari lang natin gamitin sa mga bills, and itong mga user ng Lazada na, mas, na may lazpay na maaari nilang gamitin sa mga bills sa Lazada apps is selected only. So, ibig sabihin, hindi lahat ng may lazpay ay maaari nilang magamit yung kanilang mga um, credit or yung lazpay sa pagbabayad ng bills. So, not possible to pay sa mga bills. Hindi lahat. Selected lamang po yan. And dun naman sa mga iba na may lazpay, pero para sa lahat ng user ng lazpay or yung may mga offer, paano ba yung ginagawa ng Almontero Tutorial? Panglimang tanong ko na ata to. <laughs> Ayan, so ang ginagawa lang po namin dyan is, um, uh, naghahanap kami ng mga clients, naghahanap kami ng mga kakilala, kaibigan, and dito mismo sa bahay na ito, <laughs> naghahanap kami na maaari naming magamit as well as maaari naming mabili. And sa pamamagitan nun, um, ganun yung mangyayari na trading. Kasi yung trading kasi is parang palitan lang yan eh. Okay, so magpapabili kami ng item gamit ang inyong mga Lazada. Okay, magpapabili kami ng mga item na yan, then bibilhin nyo para sa amin, then madedeliver yan ngayon sa amin. Then kapag na-deliver na po sa amin, diyan po namin ibibigay ang inyong mga GCash. So bakit ganun katagal? Bakit kailangan munang ma-deliver bago ibigay ang GCash? Anytime pwede ma-refund. Anytime pwedeng ma-cancel. What if um, nag-order kami or pina-order namin, binayaran namin agad kayo sa GCash. Tapos yung, uh, yung seller on ship pa lang, kinancel na dahil walang stock, o kaya naman may nang, uh, Kinancel mo ng sinasadya dahil hindi ka mabuting tao, <laughs> yung mga ganyan, di ba? So, ganun yung process natin kung bakit nagkakaroon ng time, uh, ng uh, oras or araw kung, kung kailan maaaring makuha yung pera sa lazpaylater. And sino-sino ba yung mga clients na binibigyan namin ng, ng pagkakataon para magamit yung kanilang mga lazpay para matrade at para sa mga GCash? Unang-una, binibigyan namin yung chance yung mga loyal clients namin. So, sinasabi ko na sa iba na uh, ginagawa, ginagawa namin or tinetrade namin ang lazpay ng isang Uh, loyal na nagpapatrade sa amin ng mga kanilang mga virtual money katulad ng mga GGives, GCredit, Revi. Kung yan, meron kayong history ng pagpapatrade sa amin, then magtatanong kayo ng lazpay, why not? Oh, ayan. So, yan yung sinasabi ko na pang old client lang po yung lazpay namin. Kasi unang-una, sa mga old client kasi namin, alam nila na legit. Pangalawa, maiintindihan nila kung bakit matagal kasi nga, uh, kilala na nila ako. And pangatlo is, uh, marunong silang makakapag-antay sila kasi nga, hindi sila kinakabahan na baka ma-scam sila. Okay? So, yun yung uh, isa namin na reason kung bakit uh, yung mga old client lang yung madalas na pinagbibigyan namin na matrade yung kanilang mga lazpay. Okay? The next one reason is kung bakit yung uh, kakilala lang namin is tulad ng sinabi namin, limited lang po itong lazpay. Bakit? Kasi hindi naman araw-araw, hindi naman uh, linggo-linggo na may kailangan kami dito sa bahay or may client kami na magpapabili. Normally, gina- uh, ginagawa lang namin or tinetrade namin pag may gusto kaming bilhin, katulad ng, let's say, maliit na upuan, um, comforter, ayan, mga ganyan. Alam, alam yan ng mga clients namin, mga kaibigan natin dyan. Ganun yung ginagawa namin. So, ganun lang po yung way namin. Kaya, doon sa mga gustong matutong mag-trade, yung mga nagtatanong sa akin ng mga trader, tapos gusto nilang malaman kung ano yung process namin, ito po yung process namin. Dumadaan kami sa tunay na proseso kung saan kailangan nilang ibili yung kanilang lazpay sa Lazada apps, then i-address nila sa amin. Ganun po yun. Uh, then, yung iba naman is dinadaan nila sa pay bills, which is okay din naman kasi naghahanap din yung iba na trader ng mga bills para yung mga gustong magpa-trade, ipagbabayad nila sa bills nung magiging client nila. Yun nga lang, tulad ng sinabi ko, hindi lahat ay Uh, hindi lahat ng lazpay user ay selected para makagamit, magamit yung lazpay nila sa bills. Okay? So, yung iba kasi talagang kailangan mo lang ipangbili. Okay, yan. So, meron po itong service fee, syempre, kasi doon naman, uh, imbis na kami yung umorder, di ba, naka, nakakatulong kami sa inyo, nakakatulong kayo sa amin kasi nga gawa ng percentage and at the same time, nagagamit naman natin yung lazpay nyo in cash kung saan nyo gustong gamitin. Hindi nyo kat- hindi namin katulad na we have no choice kung hindi bumili ng item kasi nga, yun yung way natin para, akala ko sino. <laughs> Ayun yung way natin para uh, matrade yung ating mga lazpay. Ayan. So, ayun. Sa mga nais lang magpa-trade ng lazpay nila, lalong-lalo na sa mga old client and yung may patience. Ayan. Tapos yung marunong mag-antay. Kung napanood nyo to, ayan, i-message nyo lang po kami. And, um, uh, andyan po yung ating official link, yung pwede nyong pagtanungan kung paano yung lazpay natin, as well as sa TikTok pay later, pay later natin. Okay? Ayan. So, hanggang dito na lang po. Once again, I'm Mario Montero dito sa Almontero Tutorial. Hanggang dito na lang. Bye, bye, bye.